Okay guys, so nandito na yung lahat ng pinamili ko sa Japan. And i-unpack na natin. Papakita ko sa inyo siya lahat. So, let's start with this one. Ito yung multifunctional smartphone video kit. This is tax-free guys, which is good. Sobrang mura lang niya. I think it's 76,000 yen or 76 Australian dollars. And then, wait lang. Okay, so this one, bumili ah. On the same shop, bumili din ako ng DVD na rewritable. This is 5 pack, 5 lang yung binili namin kasi yung 10 pack masyado na siyang mabigat. And bumili din ako nito. Sobrang mura lang siya guys, $7 lang. Pero maliit siya. Oh, ilang ml ba ito? 200 ml. And then, syempre, nag-Disney tayo. Bumili ako ng bag. Ay, saglit lang pala. Separate ko yung mga souvenir. So, ito yung trending sa Reels tsaka TikTok. Yung Don Quijote shop. So, sobrang dami kong binili dito sa shop na to. Mostly na binili ko ay galing is sa Don Quijote shop. So, parang ano, yung ibang product dito, binase ko lang din sa mga nakita ko dun sa trending sa Reels tsaka TikTok. So, ayan, buksan muna natin. Saglit pack. Bumili ako nito. Kasi guys, dun sa work ko, sobrang, ang pinaka-problema ko dun sa work ko is yung shoulder ko, kaya bumili ako nito. Ito ay 60 pieces yata to. Na ano na siya, <laughs> na ano ba ang tawag nito, na dislocate. Na ano na siya, na basta nasira na yung box niya, pero maganda, maganda pa rin naman. Hindi naman nasira yung sa loob niya. So, next is this one. Eye contact lens liquid or yung contact lens, ano kasing tawag nito? Basta yung pampano ng contact lens liquid. Bumili ako ng dalawa actually. Kasi ito, kahit na mabigat siya, <laughs> bumili pa rin ako. Kasi sobrang importante ito sa akin kasi I am wearing contact lens almost every day. Tapos next is this one. Nakita na ko dito, sabi niya pang colored contact lens daw. Hindi ko alam kung anong difference niya dito, pero bumili na lang din ako nito. Itatry ko kung maganda ba talaga siya. Walang ganito dito sa Australia guys. Dito lang siya sa Japan ko lang siya nakita ever. Kahit sa ibang shops, sa ibang country wala din. So, I got yung 2 packs na lang by 120 ml. And then next guys, itong trending na trending tong SPF 50 na to. Sabi nila maganda daw. Sabi nila yung mga nakita ko sa Reels. Highly recommended daw, kaya trinay ko na rin. And this one too. This is an eye drop guys for dry eyes. Kasi yung mata ko, lagi siyang dry. Kaya bumili na rin ako nito.
Next one is this one, guys. Dalawa yata ang binili kong ganito eh. Dalawa ba? Ay, sayang, isa lang pala binili ko kasi pang ano to, yung sa bangs para ma-straighten daw lagi. Alam niyo naman, nagbabangs na ako lagi. So, this was highly recommended too sa mga ano, mga nag-visit na ng Japan. And this one is also a drop. Maganda siya sa ano, contact lens. Safe siya sa contact lens tong eye drop na to. Kaya bumili lang ako ng dalawa. Kasi baka ano, mabilis siya maubos. 8 ml lang kasi kaya dalawa na yung binili ko. And then next, nag-try din ako guys ng eyebrow. Tinry ko tong eyebrow nila kasi nauubos na yung eyebrow ko. Sana maganda. Hindi ko alam kung walang review to. Naghanap lang ako ng pwedeng eyebrow. Hindi na ako nag-check ng price. Basta, binili ko na lang kung, ay, pinili ko na lang kung alin yung eyebrows na meron sila. So, next one guys. Natupi na siya oh. Ito, trending din siya guys na ano, vitamin C na Deep Clear Face Wash. Sana dalawa pala lang pala yung binili ko, no. Kasi yung ano, yung face wash ko, wala. Hindi ko alam kung nasaan na. Vitamin C din yun. Pero sabi nila, maganda daw to. Next one is this one. Highly recommended din to guys. Pero nakalimutan ko na kung ano to. Parang toner ba to or serum? Basta maganda daw siya, sabi nila. Sabi ng mga ano ha, sabi ng mga napanood ko na nag-recommend ng mga Japan products. And same with this one. Kasi yung hair natin guys is sobra nang nagda-dry. Kaya bumili ako ng hair oil serum. Although meron pa akong mga serum dyan, gusto ko i-try to. Hindi na ako bumili ng hair mask nila kasi sabi nila, yung iba nagsasabi na maganda, yung iba hindi. Kaya sabi ko wag na lang ako bumili kasi may mga hair mask pa naman ako dito sa bahay. Kaya ito na lang, hair oil serum na lang ang binili ko. Then next, so nakita ko yung may ano, may kabayan tayo na nag-review nito. Beauty soap na sobrang ganda daw nito. Ilang piraso ba to? Hindi ko alam, parang apat yata yung piraso nito. Pampaputi daw to, tsaka sobrang ganda daw nito sa skin. Hopefully, mag-work siya sa skin ko kasi I have a very sensitive skin, guys. Okay, so next ay ito. Next naman ay ito. Puro sweets yata. Saglit lang. Okay, open lang natin. Okay. Saglit lang.
Papakita ko rin pala yung
Okay, so this one, sobrang gustong-gusto ko yung type ng ganito, guys. Yung ano, jelly. Peach dried jelly. Bumili ako niyan. Bumili din ako. Ay, ang cute nito. Ng Sanrio characters na KitKat. KitKat, guys, ang maganda sa ano, sa Japan, sila lang yung may iba't ibang flavor ng KitKat. Tignan nyo. Ang cute nito. Tapos mura lang siya. Ang ganda. 28 pieces. <laughs> So excited. And then, bumili rin ako ng chocolate na Meiji.
I remember may ganito sa ano, sa Pinas. Bumili ako dati ng ganitong chocolate sa Pinas, pero wala dito sa ano eh, sa Australia. Kaya bumili na lang din ako ng chocolate. Masarap to, guys. Natikman ko na to, pero tikman natin yung ano sa Australia, sa Japan. Next one is Calvo Choco. Meiji din siya. Hindi ko alam kung bakit gustong gusto ko yung ganitong ano, yung Meiji na chocolate kasi masarap. Next one is Macadamia. Ano siya, natupi, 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 tupi, no? Guys, favorite ko ang macadamia, kaya bumili ako nito. Tsaka nakita ko rin to na ni-review ng isa sa mga vlogger kabayan natin na bumili nito. Recommended din daw siya. Masarap. Masarap daw, pero di ko natikman. Matitikman natin soon. The next one is this one, candy. Ang cute niya. Wala akong nakita nag-recommend nito, pero nakita kasi ako, kaya bumili na rin ako. Next one is another KitKat. Parang nakita ko to sa ano, sa ibang vlogger na bumili ng iba't ibang flavor ng KitKat. Siguro ilang flavor yung binili ko. Few, very few lang yung binili ko. Yung gusto ko lang talaga kasi meron naman ditong KitKat na <laughs> chocolate. Kaya, ayun. Konti lang yung binili kong flavor ng KitKat. Hindi ko binili lahat ng flavor. Next one is this one, Kami Kami. As usual, favorite ko tong ganitong type ng candies. Bumili ako ng dalawa. Another one. Another chocolate na Meiji. Siya, guys. Meiji chocolate. Bumili ako ng dark kasi para ano, makakain din yung asawa ko. Para hindi lang ako lagi yung <laughs> kumakain ng mga chocolate. Kasi ayaw niya ng chocolate na normal lang. Gusto niya yung ano, yung dark. So ito, binili ko para sa kanya. And then, another macadamia. Ala, natanggal na oh. Sobra kasing na ano yung ano ko, yung bag ko. Sobrang pack na pack siya. So, yan. Bumili ako ng dalawang macadamia. Cool King Nuts. Macadamia. Okay, dalawa palang klase ng binili ko na macadamia. And then, ito, pang good breath. Ito, pang good breath din. Guys, ito, iinumin ko sana to. Kaso, bawal palang kainin yung mga binili mo na free tax sa Japan. Kaya, ito, na ganyan na yung nangyari sa kanya. Nadala ko na lang <laughs> din dito sa Pinas. And then, another chocolate, guys. Dark. Another dark one. Para sa asawa ko to. Kasi mahilig siya sa dark chocolate. Meiji din siya. Tapos, ito, pang clear peppermint. Mahilig kasi ako sa ganito, guys. Tigdalawa yung binili ko. Ayan, para, ano, laging fresh breath tayo. Kasi feeling ko minsan eh, bad breath ako eh. <laughs> Ay guys, bakit isa lang binili ko nito? Ito, nakita ko to na ano, na ni-recommend sa, na recommend, na, may nag-recommend nito, yung KitKat na Blossom Strawberry Cheese Cake Flavor. Sobrang sarap daw nito. Pero bakit? Bakit isa lang yung binili ko? Ang naalala ko, dalawa yung binili kong ganito eh. But anyway, sige, hayaan mo na para matikman ko rin. Ganda guys, oh, di ba? So, meron akong tatlong flavor ng KitKat na nabili.
And then, last na ano na bag is this one. Guys, ito sa Don Quijote to ha. Sa Don Quijote lang. Kasi bumili din ako sa ibang shop. Okay. Tapos, buksan ko lang to. Okay, so bumili ako nito. Kasi, guys, sobrang hilig ko ng ganito. Tignan nyo, oh. 1,500 lang siya pag walang tax. 1,650 pag, ano, pagka may tax. So, meron na siyang two, no stripe two eh. Ano to eh, parang pampa-slim. Kasi laki-laki ng tiyan ko, kaya bumili ako nito. Mura lang naman, di ba? Kasi pag dito, hindi mo yan mabibili ng ganitong presyo. Sobrang mahal. Tapos, bumili ako din ng ganito. $6, 660. Large to double large ang binili ko, guys. <laughs> Kasi, yung ano, yung mga nabibili ko, hindi siya ano, hindi siya mahaba. Kaya, buti na lang may mga sizes sila. So, ito, I'm sure na mag-fit to sa akin. Kasi bumili ako ng stockings nila, yung LL. Nag-fit naman. So, bumili din ako ng magnet na souvenir from that place, Don Quijote. And bumili ako ng socks para sa asawa ko. 6 cushion. Ayan. Anim na to ha. Kasi yung paa ng asawa ko, grabing, ano, grabe. Ilang months pa lang, nagbubutas na yung mga socks niya. Kaya bumili na rin ako ng socks para sa kanya. So, next guys. Next guys, saglit lang. Ilagay muna natin. Next is yung binili ko sa airport. Yan, Duty Free Tokyo International Air Terminal. Tapos, bumili ako ng mga sweets dyan, guys. Ayan. Tcharam! Guys, gustong gusto ko tong ganito. Ganitong ano, packaging. Makikita mo yung cherry blossoms dyan, tsaka yung ano, yung Mount Fuji. Paganda. Limited edition lang to guys kasi ano, spring doon. Kaya meron silang mga ganitong packaging. Next one is Otaru Ru. Otaru. Ano to, biscuit siya na may cheese. Masarap. Masarap yata. Sa picture nakita ko masarap. <laughs> And then, chocolate almond. From, ito rin sa ano ha, sa airport. Tapos, bumili din ako nito. Matcha strawberry truffles. And may nadaanan akong incense, guys. Ang bango. Inamoy ko siya. Sobrang bango niya. Incense to. Parang ganito siya, oh. Bango niya. Tapos, meron din. So, ito guys. Hindi ko to binili sa ano. Naalala ko binili ko to sa Daiso. Kasi sobrang favorite ko kasi mga jelly-jelly, gummy-gummy, ganun. And then, bumili din kami nito. Jack Daniels na ano, chocolate na may, ano, may wine or whiskey. Then, bumili din ako nito, bookmark. Ang cute niya, oh.
And then, bumili din ako ng ito. Nakita ko guys na recommended nito ng isang kabayan natin na taga Japan yata. Pampaputi. Gusto ko magpaputi ulit. Sayang nga eh. Dapat dalawang malalaki na lang yung binili ko. Hindi ko na naman na-calculate yung discount na makukuha ko. Kasi ito, 120. Ito, 240. Mas mahal pagka ganit, itong maliit lang yung binili mo. Mas makakatipid kapag malaki. And then, bumili din ako guys ng lotion. Ito, trinay ko tong body lotion nila na Milky. Maganda siya guys, promise. Sobrang mura lang pero maganda siya. And then, same with this one, cleansing foam with hyaluronic acid. Trinay ko na din to. Sobrang ganda din niya. Okay. And then, itong sobrang cute souvenir. <laughs> Ang cute. Okay, saglit lang guys. Ilabas ko yung iba. Okay, so, bumili din kami ng few shirts for hubby. Mahal? Hindi, hindi siya mahal. Sakto lang. Hindi mahal, hindi mura. Pero at least nakabili kami ng dalawang pair. Tsaka, bumili din kami na ito. Souvenir. And guys, meron din pala ako. Nakalimutan ko, hindi ko nakita. Ito is from Don Quijote, pero hindi siya tax-free. Binili ko siya ng with tax kasi isa lang. Okay, so let's proceed to yung mga souvenirs.
Okay, so continue. This is a souvenir.
This is a souvenir shirt. This is for my husband. And dahil pumunta kami sa Disney Sea, bumili din ako ng mga souvenirs doon. Ito yung parang baunan. Bumili ako ng baunan. And then, dumaan kami sa saan tawag doon? Dumaan kami sa Disney souvenir shop. And then, ito yung mga napamili namin. Fantasy Spring. Dahil mahilig ako sa mga ganito, bumili ako ng ganyan. Disney. And, oh, ito yung pinakagusto ko, guys. This is my favorite. I love this one. Mickey pen. And, ito, I think I bought this in Daiso. Yes, Daiso. And,
Hi.
this one.
Can I just put you on
Okay, and then I've got this. I think this one is from Daiso. It's a memo. Guys, so ito yung mga souvenirs na binili namin sa iba't ibang places na napuntahan namin. Pumunta kami sa Kyoto, kaya bumili ako nito. Ito mo yun, Kyoto. And then, saglit lang.
Bumili kami sa temple. May binili akong ano sa temple eh. Buksan natin to. Ah, ito yun sa ano, sa Sea Paradise. Cute, no? Ano din to? Magnet. Tapos ito yung sa binili ko sa Don Quijote, Tokyo, Japan. And then I think this is also from Sea Paradise, Yokohama. It's a little souvenir dolphin. And then, ito naman. This one, binili namin sa Osaka Castle Museum. Ayan. Ganda ng packaging nila, guys. Ang cute. Buksan lang natin. And then, wow, ka-cute niya, oh, kawaii. Souvenir Japan. So, this is sa ano, sa castle. Pumunta kasi kami sa Osaka Castle, kaya bumili ako ng souvenir doon. Kaya this is it. And then, next is this one. Osaka Museum. Nakalimutan ko na kung ano to. But let's see what's inside. Chini! Ah, ano to? Parang, ano, another shop. Anyway, so bumili ako nito. Osaka Castle stained plate. Ang cute niya. Kawaii. And then, ito. Itong cute na ano na espada. <laughs> Yan. And then, I also bought this one kasi love na love ko yung castle, guys. Sobrang ganda. Tsaka, meron siyang ano, cherry blossoms doon. Kaya bumili ako na itong postcard na to. And then, next one. Ano kaya to? So, this is Yokohama Sea Paradise din pala. Ballpen yata to. Ay, oo. Ballpen nga, guys. So, ang cute niya, no? Sea Paradise na ballpen. Ang hilig ko naman sa ballpen. Meron pa akong. Okay, guys. So, I've got this one. It's a memo. And I have this. This is from Daiso as well. <laughs> And another one from Daiso. And this one, this little cute ribbon. Ang cute niya. I loved it. Okay, and wala na yata. Ito ang free. Binigay ito sa akin sa daan. Okay. And that's it. Meron pa akong papakita, guys, yung mga lahat ng souvenirs na nabili namin, yung mga magnets. Kunin ko lang saglit. Okay, so that's the ball pen. Okay, guys, so next is this one. This cute, cute little box here.
I think binili namin to dito sa ano, sa Hokkaido. Kasi bumili ako nito. Yung cute na socks. Hokkaido yata to eh. Hindi ba? Ang cute. 23 to 26 centimeters. This is my size. <laughs> Ang cute nga. Tapos, ay oo, tama. Hokkaido nga guys. Hokkaido na ano, na magnet. Ang hindi ko lang nabili na ano, na souvenir na pinuntahan namin. Dun sa ano, sa, tawag nito? Sa Mount Fuji. Chinin! Ang cute. Kawaii. Anyway guys, hanapin ko pa yung ibang souvenir. Ay, saglit lang pala. Nasaan na ba yun? So, this one is Hokkaido. And this one guys, bumili ako ng mga charms. Bumili ako nito. Yung ito. Siguro gagawa na lang ako ng separate video for my charms. But meron akong biniling magnet din. Sa ano. This is Deer Japan Nara. Pumunta din kayo sa Nara para bisitahin yung mga deer doon. Kaya bumili na rin ako nito para sa souvenir. Guys, papakita ko rin pala yung binili ko sa Daiso. Dahil mahilig tayo sa Chaotix, bumili ako nito. Top coat tsaka base coat. Ito binili ko sa Daiso. Tsaka ito. 23 to 25 centimeters na size. Ay, nako. Bakit ito yung kinuha ko? Ay, naku. Maliit na naman to sa paa ko. Kasi ano ko eh, 26 ako eh. Ito, tama yung size. Pero ito, hindi ko na nakita. Hindi ko na na-check. But anyways, guys, saglit lang.